Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong April 14, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin dyan, at sa mga bago, bago lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong April 14. Yan, dito po tayo sa April, yan ay 4. At 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero nandito. 0 plus 4 is 4, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, ayan, 4 plus 5 is 9, at 5 plus 6 is 11. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 11 is 20. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 20. At yun naman po pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 4 plus 5 plus 6 is 15. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 15. At pwede na rin po naman nating matayan itong kombinasyon na yan. 20, 15 o kaya naman po ay 15, 20. Yan, pwede na rin po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, 20 at saka 15, ayan, isimplify lang muna natin bago natin sila isumada. Dito po sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. At ito po ang isusumada natin sa 6 at saka 2. Unahin po natin isumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po yung 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At yan po yung sumada natin sa 6. At dito naman po tayo sa 2. Dito sa 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin yung 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero nating nakuha na pwede po natin pagpilian sa ating sumada para po ngayong April 14. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Ayan, meron tayo ditong 6, 15, 33, 24, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan at pipili po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung 15, 15 and 29. Then 6 at 11. Then 24, 24 at saka 2. Ayan mga idol, yan po yung mga sample din po natin sa ating sumada ngayong April 14. Yan, meron tayong 15-29, 6-11, at 24-2. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon na nakuha. At kung nagustuhan niyo naman po sila, ay pwedeng-pwede na rin po itong matayaan. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Ayan, rumble lang po natin at kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 14, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck muli sa atin pong lahat.